Ramuning, sinong tinitingnan nyo dyan? Ah, tatlo pa kayo, oh. pare kayo ng kulay. Oh, yun na no, kumakain. Hindi niya bigyan yung mga pusa, oh. oh. Nakatingala silang tatlo, Yung mag-iina, oh. oh. Meow! Oh. <laughs> Sandra! Kulit! munik Oh, ano Gutom na naman kayo. Kakain nyo lang ah. Mga meow. Ano? Anong tiniting ng tinang niyo diyan? Oh, yung nakumakain kumakain oh, Bigyan mo daw sila oh. Nakahilera sila oh. By height. <laughs> Munik. Oh. Punta na sa taas si Munik oh. Munik. Oh, Monique! oh mga meow Kainin ulit. Gutom ulit sila oh. Ay. Oh. oh, oh. Ayun, nahulog na. Oh.